Magandang hapon po sa ating lahat. Alas tres na po ng hapon, Kalaki. Congrats ko lang po yung mga nanalo po ng three nine seven. Ano po, ang dami po nila at ang dami rin pong hindi nanalo. Kasi po nakalimutan daw po nilang tayaan mga kalaki. Kaya gusto ko po, pagka binigyan ko po kayo ng numero, abay alagaan nyo po ng three days. Huwag nyo pong kakalimutan. Mahirap pong mag-code. At ngayon po mga kalaki na at three P M po, nagsumada po uli ako para po sa mga nabasa ko po dyan na pambili po ng bigas nila, pambili ng, ng gamot nila, pamasahe sa probinsya, ganon. Ang dami pong mga followers natin na mga umaasa po sa mga lucky numbers. Kaya hindi po ako nagsasawa magbigay po ng mga lucky numbers, lalo na po pag ganitong mga oras mga kalaki, lalong-lalo na po sa hindi po kasali sa private consultation. Ito na po yung chance nyo para po makukuha ng mga lucky numbers. Ayan po, ano. Ah, mamimigay po muna tayo ngayon ng two digit at three digit, at sa mga magpapa-birth month at birth code po, magre-reply po ako ngayon. Ito check nyo po yan sa messenger nyo. At syempre po, tatawagan ko po kayo, sumagot po kayo. Okay, ito na po muna ang two digit lucky numbers, nineteen at number twenty-four, dyan po sa Metro Manila. Tapos po sa Luzon po, ah, three at number eighteen. Tapos po sa Bisaya, twelve at number fifteen. Ayan po sa Mindanao, six at number two. Ang three digit lucky numbers Pilipinas at abroad, seven seven eight. Ayan po at three three four. Ayan, good luck!